Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is, I just want to ask.
Itatanong ko lang ho.
Tatanong ko lang po kung
Utos na mga magtanong sa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa This program is open for everybody. Tanong mo, kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Sino po ba ang tinutukoy na ibong mandaragit sa Biblia?
Basahin natin ang aklat ni Isaias.
Na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin.
Ayon. Tinatawag yung ibong mandaragit na yan, sabi ng Biblia, mula sa silanganan ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Ayan. Sa Biblia, yung hula sa ibong mandaragit, hindi naman malayong silangan na nakalagay doon. Ulitin mo nga yung talata sa 46:11 ng Isaias.
Na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain.
Ayon, silanganan ng malayong lupain. Hindi malayong silangan, kundi silanganan ng malayong lupain na sinasabi sa Biblia. Ngayon, eh, sino yon? Kanino natupad yon? Ituloy mo lang, makikita mo kung saan niya naganap eh. Basahin mo uli ang 11, patuloy mo hanggang 13, Sis Luz.
Na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan, ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, Aking pinanukala, akin namang gagawin. Inyong dinggin ako, ninyong may mapagmatigas na loob na malayo sa katwiran. Aking inilalapit ang aking katwiran, hindi maglalaon, at ang aking pagliligtas ay hindi magluluwat. At aking ilalagay ang kaligtasan sa Sion na ukol sa Israel na aking kaluwalhatian.
Ang tinutukoy pala ng hula na trabaho ng ibong mandaragit ay manggagaling sa Sion, sa Israel, sa bayan ni David. Ilalapit sa Sion ang katwiran. Ang maglalapit sa mga tao sa Diyos, yung ibong mandaragit. Kumbaga, dadagitin yung mga tao, dadalhin sa katwiran. Eh, sino ba yung naglapit sa katwiran sa mga tao sa Israel? Dun sa Sion. Sino ba yon? Ang tinutukoy na ibong mandaragit, maglalapit ng mga tao sa katwiran, mag-uumpisa ang kanyang trabaho sa Israel, sa Sion, sa bayan ni David. Yan ang dapat maintindihan. Ngayon, eh sino yan? Sino ang naglapit sa mga tao sa katwiran? Basahin natin ang aklat ng Efeso. Kung kanino natupad yan, yung paglalapit ng tao sa katwiran, unang-una na nga ang mga Israelita. Basahin natin sa 2:13.
Datapwat ngayon kay Kristo Jesus, kayo na noong panahon ay nalalayo, ay inilapit sa dugo ni Kristo, sapagkat siya ang ating kapayapaan, na kanyang pinag-isa ang dalawa at iginiba ang pader na nasa gitna na nagpapahiwalay, na inalis ang pagkakaalit sa pamamagitan ng kanyang laman, kahit kautusan na may mga batas at ang palatuntunan, upang sa dalawa ay lalangin sa kanyang sarili ang isang taong bago. Sa ganito'y ginagawa ang kapayapaan. At upang papagkasunduin silang dalawa sa isang katawan sa Diyos sa pamamagitan ng krus, na sa kanya'y pinatay ang pagkakaalit. At siya'y naparito at ipinangaral ang kapayapaan sa inyong nalalayo at ang kapayapaan sa nangalalapit.
Ayun. Kaya ang naglapit ng tao sa Diyos na naganap sa Israel, eh walang iba kundi ang Panginoon Kristo. Sa pamamagitan ng kanyang dugo, ng sakripisyo, ng kanyang pangangaral, yung mga taong nalalayo sa katwiran ay nalapit sa katwiran. Kaya yung hula, sino ba yung ibong mandaragit na yon? Lilitaw sa silangan, si Kristo yun. Anong silangan? Silangan ng Israel. Kaya siya nung ipanganak, pinanganak siya sa Bethlehem, sa east, sa silangan ng Israel.
O, pakinggan niyo, malayong lupain, hindi yung sentro ng Jerusalem. Hindi siya doon pinanganak. Pinanganak siya sa Bethlehem ng Judea. O, basahin natin ang 2:1 ng Mateo.
Nang ipanganak nga si Jesus sa Bethlehem ng Judea, sa mga kaarawan ng haring si Herodes. Narito, ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan na nagsisipagsabi, "Saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya'y sambahin."
Ayon, maliwanag yan ha. Ang Kristo pinanganak sa Bethlehem ng Judea. O, kaya yung pinanggalingan niya, kung saan siya pinanganak, ay ano yon, silangan yon. Naintindihan mo na? Siya yung naglapit ng mga tao sa katwiran. Saan nag-umpisa? Sa Israel. Kaya yung ibong mandaragit, ang trabaho doon mag-uumpisa sa Israel, hindi sa Pilipinas. Mag-uumpisa sa Israel, hindi sa Pilipinas. Mag-uumpisa sa Israel, hindi sa Pilipinas. Na naunawaan mo, kapatid.